Ah, nabili mo ko nito.
Yo, what's up mga kasoyo?
Buno, tinagalog.
Yo, magkano bili mo?
Ngayon lang ulit tayo nakapag-video. Yeah.
250.
Dalawang araw na sunod-sunod ang lakas ng ulan, hindi makagawa.
Problema ko ngay bato ay walang pambayad.
Ngayon lang medyo kumalma. Pero yan, madilim pa rin ang ating kapiligiran.
Magkano yun?
Itong ganito 150 ah.
150. Ayun na lang. Mga 1-2.
Mangarga ng bato sila kuya.
Ayun pa.
Yung nakabili ng 250,000 masoyo na 4D32 yung makina. Oh, ganda.
Ay aking pagsisisimulan ko na.
Ganda talaga ng
Kaya nakakaon na.
Kasi naman ano na ako.
ganda ng bangka mo kuya.
Ha?
Swerte ng pagkabili mo.
Singko.
Paano yan? Una imedya, ang kapal.
Aba, talaga.
Gulpin na yan.
Ang kasko ay ang bukay 30.
Iya, ganda eh.
Maliit lang tingnan siya pero pag sinampa mo eh.
Abay, kinargahan niya ng ano.
Anong lapad na yon?
Aba ako'y ay, sobra pa.
May 4? May gate?
Maluwang yan.
Sobra pa.
Oo.
Maluwang.
Makulang-kulang 5 siguro, ano eh.
Oo.
Aba, talaga.
<laughs> Kung titignan mo yung malaki pangalan sa Janggas na yun, oh.
Malaki ito, kinargahan niya ito ulit ng 5,000 yata ang kung anin.
Ang ganda ng pagkabili niya masoyo. Samantala ito atin, nakagastos natin ito kulang-kulang 300.
Ako ngayon nagpapampada.
Pero yun na may utay-utay.
Pero dapat na araw na dito nakapaayos ang pasyada.
Kaya umabot ng kulang-kulang 300 na nagastos natin dito.
Yung mga gawa-gawa naman doon sa atin ay kaunti talsikan.
Ganda ng pagkabili niya.
Putang ina.
4D32 ang makina. Yan oh.
Mga sinabi ng pa bago ako ng palo.
Yan, yan, yan. Yang bangka na yan. Tinagalog.
Oh, hindi ka lubid mo.
Kaya pare.
Ang ganda ng pagkabili niya. 250,000 lang.
Tumawad.
Update ulit tayo dito. Nantayin natin si Amigo, tulog pa. At si Kasoyo Bido.
Sala ka naman kanina.
Siguro yung makakagawa na kami ngayon. Antay-antabay lang tayo mga soyo at
Adi
siguro ay nilalamig pa yung dalawa.
1.5 yung aw
Karga sila na ngayon ng bato.
Ito yung 1.5.
Kukonsumo na.
ay 300.
Baka may ilang araw lantap, pwedeng pandukot-dukot yan yung ganyang bangka yung nabili ni Kuya. Tsaka itong atin, pwede itong pandukot-dukot.
Ay, wala na.
Halimbawa ay may 3 araw na lantap. Yan.
Miri-miri kasi.
Pwede pandukot-dukot itong atin.
Pangalawa na
Saka yung ganyang kaya kalaki sa kanya.
Tibaga sa tibaga.
Mas malaki yun dito sa atin.
Oo nga, sa kasi yun.
Yung kanila, mas malaki yun dito sa atin.
Kaya ko nagtaglan Ayun ay inumpisahan ko mag-ayos, hindi pa na dibibig.
Baka magkakarga ng mga 7 bloke yun. Ang ganda ng pagkabili niya.
Ay, paulan-ulan ay kaya di pa kaya ako nagtaglan din.
Alay mo, tiyaga-tiyaga lang tayo. Baka pwede tayong makadalawang bangka. Pagka makaipon-ipon lang. Mga ganyang kalaking bangka. Abang-abang na lang tayo ng sikanhan ng mga bangka. Basta't ay garantisado pa. Ito, isa. Parang may 2 taon na yata itong kuan. Hindi pa nabubuo. Budget na lang siguro po ang kulang nito. Kaya hindi matuloy-tuloy. Dapat ay kuan na lang niya ito, ipangutang. <laughs> Para matuloy lang. Sayang eh. Gawa ng pagkalagi ito nakaganito lang. Baka ay kuan, baka ay mabulok. Sayang. Ito, kung ganitong kalaking bangka. Marina na ito mga soyo, marina na.
Marina na ito. Parang halos magsinlaki na to ng kuan. Sa Ichibang. Pero mas mahaba dito ang Ichibang. Mas mataas pa dito. Baka ito yung kakarga siguro to ng mga 15 bloke hanggang 20 bloke. Ganito, kalaki. Marina na ito. Hindi na to pang municipal. Ito yung atin, no. Ayan, sana hindi na umulan para makagawa na kami. Siguro yung kasunod dito eh, ang gagawin natin dito mga suyo ay kuan na. Itong kuan. Lalagyan na ng epoxy ito, ipipix na namin to. Dahil sentro naman na dun sa makina. Tapos ang gagawin ko siguro naman dito, mamasilyaan ko to ah. O kaya pag uminit, magre-retouch retouch ako dito sa kuan. Basta tayo patapusin na muna yung kamarote bago magkuan siguro masilya para dire-diretso ang masilya. Gawa na pag magmamasilya tayo tapos gumagawa sila, eh makakadisturbo tayo kasi yung ating papahid na masilya ay baka masagi, makuan pa. Eh, dapat ay isang trabaho lang para dire-diretso. Ayan, utay-utay tayo, eh, naikabit na yung makina natin dito. Antay ko lang sila, Soyo Bido. Ayan, para makapaggawa na tayo ng kamarote. Wala tayong butas dito, kaya oh, may tubig oh. May tubig. Ano yung tabo natin dito, limsan natin to. Abot dito yung kuwan kagabi oh. Yung alon. Kalakhan. Kalakhan ng tubig. Buti hindi kuwan to. Limsan natin. Pag tuloy-tuloy pala ang ulan ay puno ito. Magsiswimming yung ating makina kaagad.
Mga bata dito, pinagpatong-patungan na naman kahapon. Sus, hindi ko na kuan. Ang daming buhangin, yung apak-apakan. Sa mga bata talaga dito eh. Oh, ang buhangin. Pinag-aapak-apakan na ng mga bata. Maski maulan dito, yung mga bata lalabas pa rin. Aba, ano nang ganitong mga klaseng mga tao. Kalimutan ko pala pinturahan to ah. So, ayun. Nga pala mga soyo, yung may nagsuggest na hindi raw niya nakita yung pagpipintura ko dito. Ay mahaba kasi yung video natin doon. Nasa huli na po yung ating kuan, pagpipintura. Wala naman ang kuan ko dito, epoxy paint ang pinintura ko. Tapos ay ultramarine blue yung kuan, saka puti ang pinaghalo ko lang yun. Ganito na po yung kalabsan niya. Halimbawa, isang galong puti, isang litrong ultramarine blue. Paghaluin mo yung lahat, ganito na po yung kalalabsan niya. Kulay. Oo. Pag magtimpla kayo ng kaunti, eh di kalahating litro ng kuan, kalahating litro ng ultramarine blue. Tapos kalahating galon ng kuan, ng puti. Talagang nangarga sila ng bato. Taga Pinag-agan. Malapit sa Panukulan mga kasoyo. Mga kuan. Itong isa mga jackpot daw po mga soyo eh. Tatlong tulinada ang huli. Asa na ba yun? Ah, yun pala, yun sa kabila. Buminta ng milyon. Naka-jackpot dahil bukod sa mahal ang isda, tatlong tulinada pa yung kuan nila, huli. Ayari na. Jackpot ang mayari, pati mga sakay. Ganda talaga masuyo pag mahal ang isda.
Doon nakakabawi ang kuwan. Gawa ng pagka may ganito cold front, malakas ang panahon. Tapos ay galing ka sa laot, aantayin mo muna yung kuwan. Aantayin mo yung panahon na malakas. Halimbawa po ay nag-uwi ka galing laot, tapos maraming huli. Dahil umuwi kayo, lahat ng mga manglalaot, uwian na yon kasi kinabukasan malakas. Ang ginagawa ng iba, pinapatulog muna yung isda. Hindi muna ibibenta pagka uwi. Hihintayin yung malakas ng panahon at kinabukasan, saka sila magbaba ng isda. Mahal na ang isda kasi kakaunti ang isda ay. Yan lang ang teknik dyan. Ayan, mambon-ambon na naman. Itong isa, silip tayo dito. Ayun oh. Ayos na. Nasa ibabaw na sila nagtrabaho. Aywan ko lang itong kamaruti kung uulitin nila yan. Pag napinturahan na ito, wala na. Maganda na tingnan. Makinis na. Bago na uli. Panibagong sapalaran na naman sa Pacific Ocean. Ito po yung kakumpanya nung lumubog, yung Jasian mga kasosyo. Ito, nabenta na yata ito. Binili ng may-ari ng 60,000. Tapos bininta naman ng parang pagkakaalam ko ay nasa 100 daw. Tumubo pa yung may-ari. Pero pag ako pa bibili nito 100, hindi ako <laughs> bibili nito. Luma na. May kalumaan na. Ay, hay. Ang panahon. Sana tumigil na para makagawa kami dito. Yung isa tapos na mga soyo. Bilis lang oh.
Ayan. Tapos na. Lagyan na lang ng kuwan yan. Palangoy na lang kulang. Palangoy, palo. Ayan, yun na lang kulang. Pagwa-wirings na. Ewan ko lang yung makina niyan kung naisampa na. Kung nariyan na. Laking bangka rin yan. Maliit yan. Pinalakihan lang. Dinugsungan ng mahabang roda, kaya lumaki. Itong sa akin mga soyo, plano ko dito. Hindi ko na palalakihin to. Ganito na lang ito. Sabi ko nga ni Kuya Victor, pagka halimbawa ay i-repair ko ito, halimbawa palalakihin, eh maghanap na lang tayo ng second hand na mas malaki-laki dito. Yung katulad doon, no, 250,000 lang pagkabili. Yan, yan. 250,000 lang pagkabili. 4D, 32 pa ang makina. Ganda talaga ng pagkabili ni Kuya. Swerte siya. Japan surplus pa yung makina. Kaya tulin yan. Ganda ng pagkayari ni Kuya. Tapos andito na ng mga bata, oh. Yari kayo sa akin ngayon. Sampa-sampa kayo dyan. Kahit maulan ng mga bata dito, oh, talaga. Minsan ay nahayaan na ito maglangoy ito mga to. Talagang paspasakot sila ng bato. Kaya nga pala mga soyo, doon sa mga kasuyo natin diyang nakamonitor ngayon sa atin. Dahil mamimili na po tayo ng tuna. Mga kuan dyan, kasuyo natin dyan sa mga taga Panukulan, Polillo Island. Mga taga Pinag-agan, mga taga Bongleo, shout out sa inyo dyan. Sana sa darating na season ng tuna, dito lang po kayo tumambay. Siguro maglagay ako ng tarpaulin dito. Kasuyo by tuna. <laughs>
Oh,
Bumibili ng tuna. Lalagay ako dyan ng trapal siguro. Ano, trapal? Tarpaulin. Magbabatak ako dyan ng tarpaulin para pag dumaan sila dito ay makikita nila na yung ating karatula. Kasi yung bodega ko nandito lang. Nagawa na ako ng bodega.
Ano tayo tok-tok Maya, ito.
Kasi sa Fishport, puno na. Puno na ng kuan. Puno na ng mga negosyanteng mamimili ng tuna. Siguro makasingit-singit tayo doon. Magpapaalam tayo doon sa ating mga kaibigan na mga kakilala doon. Pagkalimbawa doon ang baba ng kuan ay makikisingit na lang tayo ng pwesto. At diretso karga naman sa close ba natin. Tapos diretso na biyahe.
Ganun na lang ang style. Oh. Umambon na naman ang panahon. Siguro makakagawa kami mamaya. Huwag lang lumakas ang ulan. Pag ganito, ganito lang, ambon-ambon lang, pwede kami makagawa nito. Pero pag lumurok ang ulan, ako po, pahirapan na.
Ay,
Hindi na tayo makakuan.
Yung babae.
Gawa ng meron gamit tayong barina, grinder, planer.
Look! Yung babae.
Mahirap pagka nabasa, baka ma-damage pa. Kaya pangangarga na sila ng bato. Oh, layo naman. Dapat ay tinapat dito yung kuan, yung bangka. Layo ng pangangarga.
Lala, ito lilakad.
Oy, may mga bata kayo, umuwi na kayo. Ba't kayo pinayagan dito ng mga magulang ninyo?
Kuya, wag! Kuya, wag!
Kayo umuwi. At ulan oh. Yari kayo. Sa mga bata ito sobrang kulit. So, yun lang update natin mga soyo. At di ko na pabain yung video natin. At kahapon di tayo nakapag-upload. Dalawang araw malakas ay lurok ang ulan. Kaya mahirap maglabas-labas. Walang gawa rin naman. Kaya nag-video lang ako, update lang dun sa mga kuan gawa namin na hindi natuloy. So ngayon, akitin ko silang gumawa para makapag-content naman ulit tayo ng tuloy-tuloy dito sa ating kuan, munting bangka. So yan, salamat. Hanggang dito lang muna yung ating video mga soyo. Salamat dun sa mga solid subscriber natin na patuloy na sumusuporta. Sa mga silent viewers dyan, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong kuan, patuloy na pagsubaybay dito sa ating munting bangka. Ayan, pasensya na po at dalawang araw na, pangatlong araw na ngayon na ganito ang panahon. Kaya ngayon medyo mas okay-okay pa. Siguro makakagawa kami mamaya. Abang-abang lang kayo mamaya hapon kung makapag-upload tayo. At tuloy-tuloy lang tayo ang pagkuha nito. Sige, salamat po. Ayan, 150 ang bato. May dos. 2 pesos.
Madaan ng sabado ng bulang dito.